Nakita natin ang lineup ng Guam at hindi nga rin ito gaanong naiiba sa lineup na kanilang ginamit sa FIBA Asia Cup. Meron silang isang six eleven at isang halos nasa six ten na player. Ibig sabihin nito, pagdating sa height ay meron silang palag kontra sa Gilas. Yun nga lang, hindi ganon kaganda ang resulta ng kanilang laro kung ang laro naman ang usapan dahil talo sila laban sa team ng Iran, Japan at Korea na kung saan hirap na ngayon ang team ng soccer kontra naman sa Gilas team. Maging ang Japan, hindi rin ganon kalaki ang kanilang nilalamang kung ang kalaban nila ay ang Gilas. Hawak ng ating national basketball team ang upper hand o meron silang edge kontra sa team ng Guam at aminado si Jericho Cruz tungkol dito dahil naglalaro siya sa P B A at alam niya ang kalibre ng mga local players natin at kasabay nito ang pagiging player rin niya sa FIBA para naman sa team ng Guam. Kaya kung titignan natin ay credible ang tansya ni Jericho Cruz sa kanilang matchup Gilas versus Guam at kahit na ganun pa man ay hindi naman nagpapabaya ang Gilas sa kanilang practice dahil mahirap na maging kampante sa first window. Merong team kaagad ang malalaglag sa stage na ito at yung pinakahuli sa group standing, sila ang maaalis kaagad sa kompetisyon, hindi na aabot sa cross matches. Sa group natin, Gilas, Australia, New Zealand at Guam ay masasabi nga natin na malakas ang dalawang teams na ito. Mahihirapan ang team ng Guam at Pilipinas laban sa Boomers at Tall Blacks at ang magiging deciding factor ay ang laro ng Gilas at Guam kung sino ang makakakuha ng dalawang panalo sa matchup nila, sigurado na sila ang malalagay sa rank three at yung talo babagsak sa rank four, sila ang matatanggal kaagad sa kompetisyon dahil medyo malabo talaga na manalo ang team ng Guam laban sa team ng Australia at New Zealand. Ganon rin ang Gilas, dihado pa rin tayo ng konti kahit nasa complete lineup ng mga core players tayo laban sa team ng Australia at New Zealand, pero may chance naman ang Gilas na manalo, mas malaki ng konti kumpara sa team ng Guam ang chances ng Gilas na maka-upset kontra sa Boomers at Tall Blacks. Ang apat na teams na ito ang nasa Group A, dalawang beses natin na makakalaban ang isang team, home court at away ang setup, kaya malaki-laki ang chances natin na maka-upset kontra sa team ng New Zealand at Australia sa ating home court naman kapag kumpleto ang ating lineup kay Sotto, A J Edu, Q M B, Ange Kouame two thousand twenty-six. Ang apat na ito ang magiging solid na players natin sa hinaharap. Sa frontline, merong height at hustle. Maging ang mga players natin sa backcourt ay nagkakaroon na rin ng upgrade. J T L, isa sa solid na player ngayon sa P B A at naglaro rin siya overseas, may experience sa high level competition at sa ngayon ay reserve na muna siya sa Gilas, hindi na muna kasali ngayon sa Final twelve ni Coach Tim Cone. Dalawang panalo laban sa team ng Guam, ito ang goal ng ating Gilas at may kakayahan ang Gilas na gawin ang bagay na ito dahil na rin sa mas lumalakas nilang lineup, mas nagiging versatile o marami tayong pagpipilian ng mga players para sa adjustment at taktika na rin. Mas malawak na pool, mas malawak na reserve para sa emergency situations. Kagaya ngayon, injured ang ilan sa mga players natin pero dahil sa mas pinalawak ni Coach Tim Cone ang kanyang pool ay mas marami tayong pagpipilian, hindi na tayo magkakaroon pa ng problema sa availability ng mga players natin. Final twelve ni Coach Tim Cone, Halos yung dati pa rin, Q M B ang pumalit kay Kai Sotto at R J Abarrientos naman ang kumuha sa slot ni Jamie Malonzo. Yung sampo ay yung naglaro rin laban sa team ng Latvia at New Zealand. Mukhang bibigyan ngayon ni Coach Tim Cone si R J Abarrientos ng break at tandaan natin na noong bagito pa lamang ang mga players na ito kasama sina S G Belangel, Kai Ange Kouame at iba pa, pinataob nila ang mga veterano at malalakas na mga players ng soccer na sila lamang, walang veterano sa lineup ng Gilas team. Saludo pa rin tayo sa hindi nakasali sa twelve players ni Coach Tim Cone sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at aasahan pa rin natin ang availability nila sa mga susunod na window. Kailangan natin ang presence nila sa ensayo at mas panatag ang mga Gilas fans kung palaging present sa ensayo ang mga players na kasali sa pool ni Coach Tim Cone.